Ko yung sinabi sa amin ng teacher namin na yung mga bahay doon po sa bundok.
Na ano? Oh, di ba?
Ng bundok. Pero po nun open.
Oo. Hi! Uwi na kami, guys. Balik Baguio na tayo, guys.
Sige, ingat kayo.
Ingat kayo. Iwan ka dito? Si Neri, may iwan ka dito?
Ingat kayo.
May pasok.
May pasok ba?
Opo. Hindi pwede maiwan.
<laughs> Akala ko dito ka mag-aaral daw dun.
Ay!
Doon ka daw Banaw.
Banaw o sa Banaw? Abanaw.
Medyo malapit doon kaysa sa inyo.
Balik Baguio at back to reality na.
Walang school bus.
Oo. Walang school bus dito, Neri, lakad. Balik sa ginagawa mo dati.
Yan ang gusto Yan ang gusto ni Madi, diyan sa Banaw daw eh.
Banaaw o Banaw? Banaaw.
Maswerte ka kung may pababa o may umakyat dito.
May masabayang bus. <laughs> Bus truck.
Pero kung wala, eh, lakad ah.
Maglalakad ka talaga. Balik sa ginagawa mo doon. Pero dito, hindi ka na ganun-ganun sa ilog.
Nay, malapit na, At saka malapit na matapos yung simentado, no?
Dire-diretso kalsada. Oo.
Ikot-ikot lang. <laughs>
Ikot-ikot. Ayan, back to reality, guys.
Samuel, makay ka? Makay ka sa Mel, makay.
Makay ka sa Mel. <laughs>
Makay na.
Makoy ka?
Makoy ka.
Bye-bye. Bye. See you.
See you when I see you.
<laughs> See you next year. Oh. Bye-bye. Ah, ang ating ano, tagahugas, oh, tingnan mo naman. Busy-busy sa kanyang pasta.
Charot.
<laughs>
Bye-bye.
Bye-bye, Sabmil. Bye. Bye-bye, Kia Potpot. Kia. Kia. Yan sakyan namin, guys, ah.
Oo, siya hawak ng manubila.
Yan. Bye-bye, Yago. Yago. Maulan dito, guys, ngayon. Martinez.
Kilala niya si Daddy Shin eh. Pag dumating si Daddy Shin, pag dumating si Daddy Shin, sabihin niya agad, "Kalpo!
Ano?
Kalpo!"
<laughs>
Sisangot niya.
Sabi niya, sigurado ka?
Kilala ni Daddy Shin eh. Daddy Shin nagpintura ng kulungan niya eh.
Kanto, guys, oh.
Malaki na sa baba ng kalsada. Yung kalsada, oh. Tapos yung tulay nandun sa baba.
Guys, so, ang ganda ng view. Yan. Nasa baba na yung ulap. Ang ganda na rin ng view, no? Nakakasawa. <laughs> Nakakasawa daw yung view, sabi ng pamangkin ko.
Punta ko kayo sa ano, Cavite, walang bundok.
Walang bundok sa Cavite. Wala ka makita ganyang ulap ni Rico, no?
Ano, sa Verona mama, hindi po sa bundok, pero malamig.
Ano? Oo nga. <laughs> Yan guys, ang view guys, so. Alas 4 ng hapon guys. Maulan. Wow, nice. Nasa baba na yung ulap, mas mataas na tayo sa ulap.
Pauwi ko, hindi ko na ko. Pag live, di ba? Kasi nung isang araw, pumunta kami ng Sagada, hindi ko binuksan pag light, ang hirap talaga.
Yan guys, oh.
Pag liko mo gano'n, hindi mo makita kalsada.
The next day.
Good morning guys! Dito kami ngayon sa SM Baguio. Yan. Din lamig na lamig today, no? Tingnan mo naman yung jacket.
Kapal!
Yung sticker sama ka.
Tapos may sticker sa mukha. Yan guys. Kaninang umaga maulan, tapos ngayon, uminit-init na. Gumanda na yung panahon. Sarap ng gumala. Ayan guys, ang init na guys, oh.
Di mahulog ka.
Ang init na guys.
Meron pa hawak ka ha. Sabi ko si mama mo.
Makakapasyal tayo sa Burnham mamaya kasi uminit na. Kaninang umaga kasi naulan eh.
Nauulan din mamaya.
Sana walang ulan para makapasyal tayo.
Maitim yung clouds. Clouds yung ulap.
Ma, kayo.
Hindi.
Nasa bangko lang tayo, paano tayo
Ayan guys, we are in Baguio guys. Kakain muna kami guys. Ayan, kakain muna tayo guys dito sa SM bago tayo magpuntang Burnham.
Pag 9 ba daw tayo?
Waiting sa food natin, guys. Napapasukin tayo. Ito tayo kakain, oh. Ito tayo kakain, guys. Waiting na kami ng food, guys. Gutom na, guys. Wala pa food. Ha? Gutom na daw siya.
Tagal ng
<laughs>
Okay, tagal.
Kain na tayo, guys. <laughs> Si Dane. Kain na, guys. Andito na yung food. Food is ready, guys.
Yeah.
Kain.
Yung sabaw ko. Ayaw ko na.
Kain, guys.
Picture po sila po.
Daming tao, guys.
Ah, gusto ko na mag-book.
Mamaya na, anak. Mamaya na. <clears throat> O, dito, Neri, dito. Dito tayo.
Here, there.
Doon, doon siya sa dulo, Neri. Doon tayo sa dulo, oo. Diyan, Neri, doon, doon. Yan. Ano, Neri? Ganda, no? Oo. Oh, dito tayo. Ay, dito tayo sa kabila. Oh, walang tao. Doon tayo sa kabila lang. Diyan. Ay. Sorry. Ayan, oh. Ito tayo. Wow! Oh, kita mo na yung view, Neri? Ha? Oh. <laughs> Diba?
Ang Bye!
Yan yung pupuntahan natin, Nere, mamaya na bangka. Kita mo, ayan oh. Yan. Yan yung pupuntahan natin mamaya, magbangka tayo doon mamaya.
Sana hindi uulan.
Kaya nga, sana nga hindi uulan. Diba? Ito na, ay, ito, Neri, oh. School ng college. Oo, ayan, University of the Cordillera nakalagay.
Nag-school si Ate Cham.
Ay, hindi yan. Iba. Doon sa kabila naman yon. Yung kasama natin kahapon, si Pada, doon sa ano. Yan, dyan siya nag-aaral.
Sinong pada?
Yung kasama namin kahapon sa van. Oh. Diba, Neri, yung mga bahay nasa bundok, no?
Oh, ang dami doon, oh.
Mm.
Halos bahay na po lahat.
Mm. Mm.
Ah!
Ano masabi mo dito sa Baguio, Neri?
Walang bahay.
Ano? Ano? <laughs>
Ito po yung sinabi sa amin ng teacher namin
Mami, pwede
Na ano?
na yung mga bahay doon po sa bundok.
mag-picnic dito.
No, di ba?
Sa ng bundok.
Pwede
Pero
Mm.
mag-picnic.
po nun, oh, pero side.
Mm. Oo.
Mami!
Hi! Hi! Mm. Sarap ng hangin, no? Tapos yung sa gilid ng bangkahan dyan, Neri, may mga parang may mga payong-payong, mga bangka, mga ano yun, bike. Ano tayo mag-bike sa gilid niya mamaya? Ikot-ikot tayo, guys. Ikot-ikot tayo, guys, dito sa SM. Dane! Hi! Dane! Hi!
Hello!
Welcome to SM City, Baguio.
Hello, guys!
Hello, guys! Hi, Dane! Neri! Ano ba sa baba? May Christmas tree? Mm. Di ba? Ang taas natin, no? Hello, guys. Ha?
3, 4, 4.
Pangilan? Pangilan? Bilangin mo. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Fourth floor tayo? O, tara na. Daming tao, guys, so. Daming tao, guys, sa Session Road. Walking down Session Road. Napakadaming tao, guys. Ano sabi mo kanina? Hindi ka sanay.
Kaya kasi na maraming tao. Kasi doon sa atin, mama, hindi naman gano'n.
<laughs> Hindi ganito kadaming tao.
Parang tayo lang naglalakad doon.
<laughs>
Kita kasama natin.
Oh. Dito kami Melvin Jones, guys. Pupunta naman kami Burnham.
May bumati kay Dane doon, no?
Ha?
May bumati doon kay Dane.
Mayroon nga. <laughs> Hi.
Nakilala si Dane.
Sa bumati kay din kanina sa Session Road. Hello po.
Parang ano yun, parang mistisa.
<laughs> Hello, madam. Sa bumati kay din kanina. Hello po. <laughs>
<laughs> Hindi nakita niya si Nere, natakpan.
Ano na?
Daming tao.
<laughs>
Saan kayo?
Santa.
Ha?
Ha?
Santa.
Santa Claus? Saan?
Hanap tayo ng bangka. Hi guys. Sa Burnham kami guys.
Gawa nyo lang.
Magbabangka daw sila guys.
Gawa nyo sa Burnham.
On.
Sakay kayo ng barko.
Ang sasakyan nyo?
Sakay ng barko.
Saan ka pupunta, Nere? Bakit ka sasakay ng barko? Saan?
Ng Davao.
Saan ka pupunta?
Ng Davao.
Uwi na ako, Davao.
Oh, <laughs> yan na po.
<laughs>
<laughs> Dane! Sakay ka bangka, Dane? Halika.
Yan, tsaka si Kiana.
Gusto mo ngangarira tayo?
Hi guys!
Guys.
Bangka time! Bangka, bangka. Ano, takot ka, Neri?
Ano po?
Sure ka? We. <laughs> Oh, mangangarera daw si Dada. Oo. Oh, Mangangarera daw siya. Wow, galing ah. Galing naman.
Ah, dito na tayo sa walang tao.
<laughs>
Kain ka muna dito.
Ay, umikot, umikot yung bangka. Balik, balik.
Hello.
Ah, nakabalik na, nakabalik.
Dito daw kami sa gilid, guys.
Sentro, sentro.
<laughs>
Sentro.
Dapat doon tayo, ano.
Saan? Saan?
Saan?
<laughs> Saan?
Kasi yun po ang ano, <laughs> yung anong tawag nun.
Yun?
Ano? Dadaan tayo dyan? Shortcut tayo dyan?
Ano ba? Ano ba talaga? Ano ba talaga, Nere?
<laughs> Ah, kahit saan yan eh.
Ah, dito yung nakauna? Kasi nakauna ang ulo sa atin, nakauna buntot eh.
<laughs> Sumusunod na lang yung, sumusunod yung ulo.
Patras tayo. Dito tayo pinasakay nung ano eh. Sabi.
Guys, oh. Hi, aming driver.
Hello. Wala, may sasalubong sa ating ano. Gilid tayo ng konti.
Yan. Tayo guys, oh. Uy, baka mabangga tayo guys. La.
Pip, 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 pip.
Beep, beep. <laughs> Oh, mermaid.
Oh.
Mermaid ang sumalubong sa atin, mermaid.
Kain-kain daw muna sila, guys.
Sige, kain muna kayo. Walang ano. May parking area pa nakalagay dyan?
Wala, Igorot Park nakalagay.
Parking area.
Igorot Park, hindi parking area. <laughs> Ano yan, kain mo na. Sarap yan. Pahingi nga ako.
Popcorn.
Pasubo nga, mami. Thank you. Galing niyan magsagwan, ah. Oh. Yan, Neri, oh.
Wow, nakalusot tayo.
Wow, galing ah.
Sa butas.
Very good eh.
Kain muna tayo.
Ano yung kamay mo?
Hindi kasi abot.
May ingista ako dati eh.
Ha?
May ingista ako dati.
Kaya pala.
Oo.
Eh di wow. <laughs> Eh di wow.
Oo, oh, na mag-iwas yan.
Hmm?
Oh, iwas.
<laughs>
Driver natin.
SM guys, oh.
Ano ba?
Yeah, dito tayo sa Burnham.
Bakit natin?
Pagod na yung ating driver?
Hindi pa.
Ah, hindi pa ba? Very good.
<laughs> May naman. <laughs> May crocodile.
Yan naman, guys. Na may crocodile. <laughs> May crocodile daw, guys.
Crocodile.
Sabi ni Neri.
Oo, ayusin mo hawak.
Ayan na, malinis na. Oh.
Ayan, dito tayo pupunta ni Neri, oh. Papakita. Ayan, sa may susuot ng Igorot costume na yan.
Papicture po tayo, mama.
Susuot ka ng Igorot costume.
Magkano po bayad, mama?
Hindi ko pa alam. Bike?
No.
Ha?
Oh.
Sobrang dami nga doon sa nagbabike.
Crocodile.
Kasi umaambon, di ba?
Opo.
Okay.
Mag-playground na lang ako at saka magbangka.
Nakaw.
Mag-playground ka na lang at saka magbangka.
Hindi mawala ang playground.
Eh, ulan nga eh, paano ako mag-playground? Alas, dami nag-aantay. Ilang minuto na ba tayo?